Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito dito ako sa Bike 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 Imus Branch dito sa tapat ng Robinsons Place Imus along Aguinaldo Highway. So nakita niyo yung ano, yung kung paano binil tong ano no, itong dati itong stock bike, di ba kuya?
Yes, dati yung stock.
Sa stock bike tapos in-upgrade. Yan.
Yes.
Yun nakita niyo sa montage ano, video no. Actually kahapon 'yon. Kaso nga lang dapat kasi sa Vermosa tayo mag-vlog, kaso lang di tayo nakita eh.
Oo. Hindi tayo nakita eh.
Kaya dito kumbaga dito kami ngayon mag-bike check. So ang pangalan ni Kuya ay si Idol Kuya Brandy Matro. 'Yon. So yung ito yung gravel bike niya ngayon, ito yung Promax no.
Promax brand ito.
Promax PR20. Yan.
Oo.
Tapos in-upgrade na no. So check natin ngayon yung upgrades nito, ano yung mga pinalitan na pyesa.
Upgrade ito.
Kaya mag-start na tayo. So Idol Kuya Brandy, no, before tayo mag-start no, tanong muna po kayo. Paano po pala kayo nagkaroon ng gravel bike? Ano yung history po nito?
Actually, ito, nakita ko lang sa marketplace. Kailan lang ngayon, eh, nakita ko at may presyo naman nakalagay doon, halagang 4K. At ang may-ari nito ay isang estudyante. Medyo nagipit yata sa pangangailangan at saka isa pa, nung magkausap kami, eh, hindi na rin niya halos nagagamit dahil ito ay naka-stock na lang sa bahay niya. Kaya siguro naisipan niya ibenta kaysa sa naka-stock lang dahil yung pala estudyante nito, napag-alaman ko, may planong mamili ng motor. Siguro yung pagbibili niya ito, idadagdag sa pambili niya ng motor. Actually, ang presyo nito nakapost doon sa marketplace eh, 4K. Ngayon, nakasundo kami sa 3K na lang dahil tinawaran ko rin naman. Dahil Nung napag-alaman ko, nagkita kami sa isang meeting place namin at tinik ko naman, okay naman, bagamat may konting issue, kaya binigay na lang niya sa akin ng 3K. At ginrab ko naman ang pagkakataon na yon dahil halos namurahan din naman ako dahil kung isipin ko, na-realize ko na halos binili ko lang dito ay yung frame niya. Maganda naman ang frame niya dahil ito talagang hinahanap ko itong frame na to.
Kumbaga yun yung parang comfortable.
Yes, comfortable akong gamitin to kasi may dalawa pa akong bike sa bahay na MTB. Eh medyo hindi ako masyadong gamay sa MTB dahil pang chill-chill ride ko lang yon. Eh, ang purpose ko, kaya ako binili to, para ito nang gagamitin ko at tututukan ko sa paglulong ride ko. Kaya dinala ko dito sa inyo to para ma-upgrade naman at para mas lalo pang maging magandang performance. Okay naman siya, maganda.
Ayun. So far kasi 'di ba kahapon to na-assemble.
Yes.
Tinesting niyo sa Vermosa. So far ano yung masasabi niyo?
Aba, mabilis siya, maganda. At saka madali siyang i-ship. At saka magaan din naman. At saka tama yun naman yung sinuggest mo sa akin na palitan ko ng kanto bar. At sa lahat ng bike ko, ito lang ang naging kakaibang nagamit ko. At natuwa naman ako dahil accessible siyang hawakan at gamitin.
Ayun. So yun, ano, ito nga yung general background sa kanyang gravel bike niya ngayon, no? So mag-start muna tayo dito sa kanyang frame set, no? Yun nga, no? Promax PR20 na gravel frame set na aluminum 6061. Yan nakalagay dito, composite frame construction. Size ano to? Size medium. Yan, ano to? 700C, yun nga, size medium. Yung top tube nito 55 cm. Then yung C tube 48 cm. Yan. Then straight or non-tapered yung head tube. Tapos sa cable routing, tingnan natin. Yan pala, no, full internal cable routing. Pang BSA threaded na bottom bracket shell, pang 27.2 mm diameter na seat post. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is IS or International Standard. Doon naman sa fork niya, no, steel yung fork. Yan, steel yung fork. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade nito. Then yung steerer tube na to, of course, is straight or non-tapered. Tino to? Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount din yan is IS or International Standard. Next naman sa kanyang cockpit, ito yung pinalitan, no? Dati itong naka-drop bar, ngayon naka ano na, canto bar or corner bar. Ang brand nito ay Sagmit. Yan, Sagmit Explorer Gravel, no? Yung ano ulit yung ano yung Yung lapad nito, 500 ano yata ito eh. 56 ba yun?
Mga ganyan.
<laughs> Yan, ilalagay ko na lang sa screen, no? Pero ito, 400, yan natandaan ko. Yan, 400 mm dito sa taas. Yan. Then, next naman sa bar tape, yan, ordinary bar tape ang nilagay dito, no? Yan, yung tig 160 pesos, yan. Hawakan natin, grippy naman tsaka malambot, no? Sulit na sulit naman yung presyo nito, no?
56 by 40 ito.
Ah, ito 56 nga, no?
56 tapos 40.
Yan, 56 mm tapos 40 mm.
Okay.
Yan, and next naman sa stem, yan yung stock ng Promax na 90 mm ang haba, positive 17 degree ang angle. Yung headset ito stock ng Promax, pagkaalam ko ball bearings, no?
Ball bearings pa. Hindi pa siya, ano ito.
Yan, ball bearings. Next naman sa kanyang seat clamp, ito yung stock ng Promax na Allen bolt type, aluminum, 31.8 mm ang diameter. Yung seat post ni Kuya, stock din to ng Promax na steel. Yan, steel na 350 mm ang haba, 27.2 mm ang taba, setback na may single bolt clamping system. Next naman ito kanyang saddle, stock din ng Promax, no? Walang butas sa gitna. Yan, malambot and flexible, steel railings. So kuya, ano yung feedback nyo dito so far, dito sa saddle nyo, yung sa comfort?
Comfort naman pero magpapalit ako ng mas much better na saddle.
Saddle.
Yung mas aakma pa siya sa mamatch siya doon sa design niya. So far, ito stock pa to eh. Kaya mas kailangan kong ma-upgrade pa rin tong ano dahil yung seat post niya ay metal pa. Kailangan kong palitan ng mas latest para humabol-habol naman sa oh.
Timbang, no?
At saka isa na rin sa advantage ito ay gumaan ang timbang niya. Dahil ang tinatarget ko ngayon, sa ngayon nasa 12.1 ito, tatargetin ko kahit bumaba man lang ng below 11.
Ayan.
So far, nagkaka-improvement naman dahil napalitan na yung ibang mga ano, parts niya.
The parts na, no? Ayun. Yun nga, no? Proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Yan. Yung drivetrain yan, no, maraming in-upgrade ni Kuya, no?
Yes, yes, ito.
Yan. Naka ano to? Naka 2x9 speed. Yan. So may makita na kayo ng front shifter, front derailleur, at saka extra chain rings. Yung kanyang MTB shifters, yan, Shimano, yan, ito yung Shimano Alivio, yan yung in-upgrade niya. Shimano Alivio M3100 na 2x9 speed. Yan, next naman sa kanyang front derailleur. Yan, pang road bike naman to, no, na Shimano Claris R2000 na brace, ano to? Kasi to pang brace on. Eh, yung frame niya walang ano, hindi pang brace on. So bumili si Kuya ng adapter, yan, no? Clamp adapter para maging compatible, may kabit tong Shimano Claris, no. Ano to, pang 2x na bottom pull or bottom swing. Yan. So sa magtatanong kung compatible, yun, compatible naman. Compatible naman sa shifting ng Shimano Alivio na pang 2x na front shifter at saka dito sa front derailleur na Shimano Claris na pang road bike. Next naman sa kanyang crank.
Yan, ito yung kanyang crankset, no.
Weapon.
Yan, Weapon GR350. Yan, pang gravel bike to na crankset. Aluminum to, aluminum na Halotech. Tapos Weapon din yung kanyang Halotech threaded bottom bracket. Yan, 170 mm ang crank arm. Ilalagay ko na lang sa screen yung kung gaano kalaki yung chainring nito, no? Kasi nakalimutan ko na eh. Yan, ilalagay ko na lang sa screen, no, yung chainring nito. Pero pagka alam ko, parang 46 yata itong pinakamalaki. Yan. So, next naman sa kanyang flat pedals, ito yung unbranded na mukhang spider. Mukhang spider na unbranded flat pedals. Next naman sa chain, ano to? Shimano HG53. Yan. By the way, ito upgraded to. Yan, mga bagong bilihan ni Kuya. Yan, ito bago rin bili ni Kuya to, no? Shimano HG53 na pang 9 speed. Next naman itong kanyang MTB cassette sprocket. Yan, bagong bili din ni Kuya yan. Shimano HG201. Yan. Shimano HG201, series to ng Shimano Altus na pang 9 speed na 113060. Next naman ito kanyang RD na pang MTB yan. Upgraded na rin to. In-upgrade na to. Shimano Alivio M3100 na 9 speed. So ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang gravel bike, no? So proceed naman tayo sa kanyang wheelset. Yan. Ito yung sa stock pa, no?
Stock pa yan, stock.
Yung Ragusa.
Yes.
Ragusa, ano to? Caden Race.
Ragusa.
Ano to? Yan, 700 by 35C na wire bead. Yung kanyang rims naman stock ng Promax, aluminum double wall and 32 holes, yan 32 holes. Yung spokes and nipples, ano to? Feliz. Yan, upgraded yung kanyang spokes and nipples. Feliz to eh, na stainless steel. Next naman yung hubs naman na, ito yung meat. Pagkaalam ko yung poles nito, mga 2 o 3 poles kasi type of freehub body, sealed bearings. So i-check natin yung tunog nito kapag naka free wheel. Yan guys, no, yan yung tunog ng meat hubs kapag naka free wheel. Then lasa lang, no, okay na. Sa kanyang brake set, yan, upgraded din yung kanyang brake set. Ito naman yung Shimano. Shimano MT200 na hydraulic brakes and dual piston. Lasa lang sa kanyang rotors. Yan, upgraded din. Shimano RT26 na 160 mm ang diameter, harap tsaka likuran. Parehas din na fixed type and bolt type disc brake rotors. Kasi ang unang plano dito, ano to eh, dapat naka ano kayo, di ba? Naka drop bar pa rin, tapos naka STI na Sensa.
Naka-drop bar.
Kaso nga lang, nagsuggest ako kay Kuya na Para hindi masyadong mahal at saka hydraulic na.
Oo, medyo mura.
Hydraulic pa, no? Kasi yung Sensa na 9-speed na dual control lever na pang road bike, hindi pa kasi hydraulic yun eh.
Hydraulic. Oo. Hindi pa hydraulic.
Kaya sinuggest ko kay Kuya, yun nga, nakakanto bar si Kuya. So parang naka-drop bar na rin eh, no?
Parang naka-drop bar na rin kasi halos half lang ito ng ano eh, kung i-imagine mo, halos half lang ito ng drop bar na sa mga road bike.
Yun.
Pero so far, ang ginusto ko naman dito para maiba naman ang design, kasi meron akong isang kon sa bahay na nakatabi na road bike na Orbea. Naisip ko, para maiba naman yung handlebar niya, eh ipinakanto bar ko na lang to para unique siya, para hindi naman siya magkakapares.
Unique. Unique at saka naka-hydraulic na.
Oo, naka-hydraulic. Eh, yun pala isa sa mga purpose ko. Kaya ginusto ko na rin to para makapag-hydraulic na rin ako.
Kasi nga, syempre maglo-long ride kayo.
Yes, dahil gagamitin natin to sa long ride. Okay.
So, yun nga yung naging ano, no, purpose kung bakit dating drop bar to na naging kanto bar na. So, yung timbang yan ito, sabi ni Kuya, nung tinimbang natin kahapon.
Nasa 12.1 kilograms ito. Pero tinatarget ko, meron pang konting i-upgrade dito dahil may mga konting katulad ng fork, papalitan ng alloy, at saka itong mga stem na to, para sana makuha niya yung kahit mga 11 kilograms man lang.
Siguro mga lower 11, siguro 11.2, 11.3.
Lower. Kung makukuha, kung 11 below that, not bad na. Medyo mahabol-habol na sa pagtakbo.
Tapos yung total upgrade ni Kuya, magkano umabot nito yung mga upgrades na pinalitan, mga ano yata yun eh.
So far, ang umabot lang naman, hindi naman kamahalan. Actually, lahat-lahat siguro kasama na labor doon. Umabot naman siya ng 12K, mga 12 mil.
Yung 12K, no?
Oo.
Ayun.
Common na yon sa pagka nag-upgrade ka.
<clears throat>
So far, hindi naman siya masyadong kamahalan.
Ayun nga, kasi
Sulit naman sa pag-upgrade kasi usually may advantage naman siya eh.
sa performance, diba?
Sa performance, at saka isa, maganda na rin siya, medyo gumana ang timbang niya. Yun naman din ang hinahabol ko. Yung performance at saka yung weight niya.
Yun. Yun guys, no?
Okay.
Ito nga yung Promax na upgraded PROMAX PR20 Gravel Bike ni Idol Kuya Brandy Matro, no?
Yes. Yes.
Yun. So sa mga may stock bike dyan, no, na gusto mag-upgrade, yan. Punta lang kayo dito sa Bike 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 Imus Branch. So, ulitin ko din yung address, no? Nasa ano kami, The Ford Building. Tapos ang pinakamadali nyo tandaan, nasa tapat lang yan ng Robinsons Place Imus. Yan, along Aguinaldo Highway. So may kanto doon sa tapat ng Robinsons Place Imus, papasok lang kayo ng konti at makikita niyo na yung Bike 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 Imus Branch. At saka ang katabi ng ano namin, ng shop namin, yung una, yung Lab Expert Diagnostics, at saka yung isang katabi nun, yung Dali. Yan. Yung Dali naman, marami ano eh, sikat na sikat yun eh.
Oh.
Na ano, convenience store, no? So madaling hanapin, ano.
Yes, yes.
Yan.
Actually, punta po kayo dito. Dito, na-amaze ako dito sa bike shop nila. Kasi unang-unang napansin ko dito, marami kang pagpipilian dito ng magagandang bike at branded naman at hindi naman siya kamahalan. Usually, affordable naman ang price niya.
Ayun.
Masisiyahan ka naman. Sulit.
Ayun. So, mag-shoutout na kayo, kuya. Sino yung babatiin ninyo?
Binabati ko yung mga ibang kamember ko dyan ng mga sa organization namin, yung mga senior bikers of the province of Cavite.
Ayun, kilala ko yun. Yung kilala ko yung senior bikers.
Actually, member na ako noon. At saka yung kay Ate Jules, founder namin sa Bike is Life. Binabati ko po sila lahat.
Ayan. So, salamat sa pag-bike check ng ano niyo, ng gravel bike, no?
Salamat din, sir.
Ayan guys, maraming maraming salamat.
Okay.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.